Bakit, Kev, ayaw mo yung lemonade ko?
Anong nilagay mo dito?
Meron broccoli yan.
Zalina, pwede ba gawa mo naman ako ng walang broccoli?
Kev, ano ka ba? Alam mo ba kung gaano kasustansya yung broccoli? Tsaka nilagyan ko yan ng lemon.
Lemon tsaka broccoli, the best combination.
Sige na, Kev, inumin mo na. Guys, stop! Bakit ganyan kayo magham? Dapat galing sa loob.
Hindi namin kaya yung pinapagawa mo. Well guys, bahala na kayo dyan. Ayoko na to. Nagsasawa na ako. Oo nga, magbabasketball na lang ako. O kaya yung punching bag. Oo, Abby, sorry. Ayaw namin to. Maglalaro na lang kami.
Umupo nga kayo. Nagyo-yoga class tayo. Kapag lumabas kayo, hindi na kayo babalik.
Abby, ang sabi ko, ayoko mag-yoga. Maglalaro ako. Ako rin, Abby. Maglalaro kami ni Zakat.
Hello, boys! Saan kayo pupunta? Bakit nagmamadali kayo? Well, meron kaming dala sa inyo. Tingnan nyo.
Wow, girls, right timing kayo. Naiinis na ako sa Abby niyan. Pinipilit kami mag-yoga. Ayoko mag-yoga eh.
Guys, relax. Pagagandahin namin yung mood nyo. Hello, may surprise kami sa inyo. Sigurado magugustuhan nyo. Wow, candies!
Hindi naman masarap yan eh. Natikman ko na yung candy yan.
Girls, may yoga class kami dito. Kev, masarap to. Spicy sweet. Magugustuhan mo to. So, tingnan natin kung sino yung pinakamatapang sa inyo. Spicy to.
Wow, hindi ko pa na-try yan. Mahilig ako sa maanghang. Pero tong lemonade na to, hindi talaga masarap eh.
Kev naman eh, ginagalit mo ba ako? So ano guys, ready na ba kayong itry to? Challenging to. Ready, ready na ako. Ako rin, gusto kong itry yung candy na yan. Tikman natin.
Wow, sa wakas, makakatikim ako ng walang broccoli.
Okay guys, umpisahan na natin. Okay, let's do it!
Okay, let's do it!
At yung mga susuko, kailangan gawin yung dare. Game! Ready na ba kayo mga zombies? Oo, ready na kami.
Oo, ready na kami.
Sa wakas, makakakain na ako ng ibang pagkain. Maghintay ka nga. Okay, sa tingin ko si Zip dapat yung mag-umpisa kasi siya yung pinakamalakas dito. Boyfriend ko yan.
Okay.
Ang swerte naman ng boyfriend ko, hindi masyadong spicy yung nakuha niya. Sige Zip, itry mo.
Oh, maanghang.
O diba, sabi ko sa inyo matapang siya. O, inumin mo tong lemonade ko.
Akin na, bigay mo sa akin. Oh, darling, ikaw na.
Aha, gusto ko ng candy. Woo! Sige Salina, itry mo na. Tingnan natin. <laughs> Spicy ba?
Ano, Salina? Maanghang ba?
Ah, medyo.
Wow, Salina, hot girl ka talaga.
Very good, Salina. Ngayon, sinong next?
Zack, go!
<gasps> Wow, Zack! Yung pinaka-spicy yung nakuha mo. Sayang naman, wala si Nat ngayong araw. Hindi niya makikita si Zack. Ang saya pa naman.
Okay, ready na ako.
<laughs>
Sabihin nyo kay Nat, hindi ako natakot sa maanghang na candy ha.
So?
Maanghang!
Ano, Zack? Magsalita ka.
Hindi naman spicy. Masarap nga eh.
Guys, ang tapang ni Zack. Zoop, ikaw na. Pakitaan mo si Coach Abby.
Para sa'yo, kakainin ko yung buong box. Alam mo bata, tikman mo muna bago ka magyabang dyan. Sisiw. Oh, yung candy na may sriracha.
So, ready ka na bang kainin yung candy para sa akin?
Oo naman. Oh, ano Zoop? Maanghang ba? Di ko kaya.
Hindi niya kaya, so gagawin niya yung dare.
Yeah! O ano bata? Di ba sabi ko magpakalalaki ka? Candy lang eh.
Okay, Zoop, gawin mo yung sasabihin namin, okay?
Okay Diana, ano yun? Gagawin ko yan kahit ano pa yan.
Okay, Zoop, ngayon ikis mo si Coach Abby sa leeg.
Gusto ko yan.
Diana, nananadya ka ba? Okay, sige na. Bilisan mo na, ikis mo na yung leeg ko. Ano ba, Zoop? Tama na. Okay, ako naman. Okay, sige. Tignan natin kung gaano ka-spicy to. Coach Abby, napili mo yung jalapeno candy.
Yeah!
Well, spicy yung jalapeno, pero masarap siya.
Patingin ng dila mo.
Wala na, ubos na. Okay, Kev, ikaw naman. Salina, sana mapili ng boyfriend mo yung pinakamaanghang. Sige, Kev, piliin mo yung pinaka-spicy.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them.
Sige, yung pinaka-spicy ah.
I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling.
Lagot ka, Kev.
The birdie is back.
Napili mo yung habanero candy.
Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
Wow! Habanero, di ako natatakot sa'yo.
Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling.
Kev, ang tapang-tapang mo.
The birdie is back.
Actually, masarap siya.
Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
Oh my God, I'm scared.
Sige na, Kitty, kaya mo yan.
Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I
Oh, Kitty, napili mo yung cayenne candy. Natatakot ako, baka hindi ko kaya.
Okay lang, Kitty. Mahal kita. Kung di mo kayanin, okay lang sa akin.
So ano, Kitty?
Ano? Ano, Kitty? Kinaya mo? Daig mo pa ako?
Well, nagawa ko.
Oo, congrats, my love.
Okay, bestie. Matapang ka pala sa spicy, ha?
Oh, color orange.
Habanero.
Ooh!
Sakat, huwag kang madaya, ha? Huwag mong lulunukin. Ako kinaya ko. Ano, Sakat? So?
Ang anghang.
Ano ba yan?
Sorry, Kitty. Mahina ako sa maanghang eh.
Okay, so gagawin ni Sakat yung dare.
Whoa!
Okay guys, bigyan niyo siya ng pinakamahirap na dare. Okay, Zakat, punuin mo ng tubig yung bibig mo habang kumakanta ng love song kay Kitty. Zakat, kaya mo bang gawin yon?
I will try my best. Kitty, I love you. Oh, Kitty, I love you.
<laughs> Sige pa, sige pa.
Kitty, I love you. Kitty, I love you.
<laughs> Very good sa cat.
Oh yeah, nagawa ko.
Okay, ngayon, turn ko na. Zip, ikaw ang bahala sa akin, ha?
Akong bahala sa'yo.
<laughs> Yung color green.
Jalapeno. Oh, alam ko na yung pangalan ha.
<laughs> Oh no. <sighs> Oh no. Maanghang ba?
So ano babe, kaya mo pa? Sabihin mo lang kung di mo na kaya.
Ah, hindi ko kaya. <laughs> Sorry.
<laughs> Oh, gagawa siya ng dare. <laughs>
So, hindi mo nagawa. Okay, bigyan niyo na ako ng dare. Ano yon? Kailangan ubusin mo yung tubig sa cup gamit yung dila mo.
Oh, okay yung Kitty.
Kitty? Diana, game is game.
O Diana, pumili ka dito. Eto ba o eto? Pili ka. Diana, baka eto gusto mo. Mas malaki to.
Siyempre, yung pinakamaliit, no? Anong tingin niyo sa akin, aso? <laughs>
<laughs> O Diana, o eto na.
Huh. At bakit tinitingnan niyo ako ng ganyan? Akala niyo hindi ko kaya? Mahaba yung dila ko, no? Eh, ooh. Easy lang sa akin to.
Diana, kaya mo yan. Parang kikis ka lang. Sige na.
Go, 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 go. Ah, nabasa ako. <laughs>
Sige babe, ubusin mo na.
Sandali lang. Paano ko ubusin to? Go, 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 go.
Go, Diana.
<laughs> Girls, girls, bilisan na natin. Lagot tayo ngayon. Naglakad kasi tayo pa uwi. Hindi naman natin kasalanan na wala ng bus.
Huwag kayo maingay.
Makikita tayo ng mga losers.
Eh anong gagawin natin?
Bravasti, picturean mo ako dito sa car.
Okay, Julie, sandali lang. Sige, mag-post ka. Sige.
Ano, Bravasti? Maganda ba ako?
Wow, Julie, cool. Sigurado, maraming magla-like sa picture mo. Oh, Julie, ayos. Guys, nakita nyo? Girlfriend ko yan. Girlfriend ko yan.
Bravasti, isa pa. Picturean mo ako. Sasakay ako dito.
Wag, Julie, delikado.
Okay, sige. Dito na lang. Yan, Bravasti.
Yan, Julie, perfect. I-forward mo yung paa mo, tapos itaas mo yung baba mo. Hoy, Frogs! Lagot kayo. Hinahanap kayo ni Teacher Mike. Kanina pa kayo hinahanap. Lagot!
Anong ibig niyong sabihin na lagot kami? Bravasti, kunwari nagpapapicture din kami sa'yo, ha? Hoy, Frogs! Umalis nga kayo dito. Sinisira niyo yung background ko.
Okay, girls, sandali. Tatawagan ko na yung police.
Teacher Mike, tinawagan ko na yung mga pulis. Oo, Teacher Mike, pinapahanap na namin sila.
Oh, girls, ayun sila, oh, ayun oh.
Frogs! Nagpapapicture lang pala sila doon?
Frogs, mag-usap tayo.
Teacher Mike, Rats, sorry na. Guys, pwede ba wag niyo kaming istorbohin? Okay, Bravasti.
Wow, Julie, ang cool. Para ka ng Barbie.
Bravasti, mukha na ba akong Barbie?
Girls, saan kayo nang galing ha?
Girls, hinahanap kayo ng buong country house. Nakapost na yung mga mukha niyo sa social media. Missing. Saan kayo galing? So lahat hinahanap kami? Pwedeng pakidelete na yung mga pictures. Nandito na kami, safe kami. Hindi kami nawawala. Sana hindi pa nakita ng parents namin.
Blandy, Stella, Shenya, umuwi na kayo.
Ilagay niyo yung mga phones niyo sa living room, sa table. Tsaka mag-explain kayo, saan kayo galing? Anong ginawa niyo? Okay.
Bilisan nyo na, pumasok na kayo.
Bilisan niyo.
Di ba sabi ko pasok na?
Shenya, pumasok ka na. Naiinis na talaga ako. Yung Teacher Mike na yan, tsaka mga rats, nakakainis sila. Sinasadya talaga nila to, kainis. Don't worry, ilalagay natin yung mga phones sa table. Seryoso ka? Hindi. So guys, nag-enjoy ba kayo?
Oo naman.
Oo naman. Diana, magdala ka pa ng games bukas kasi nakakainip dito sa bahay.
Oh, mas masarap yung candy kaysa sa broccoli.
Well, nakatulong naman yung broccoli sa anghang. Okay boys, aalis na kami. Girls, nag-enjoy kami. Balik kayo bukas ha. Ang cool nyo talaga. Thank you, Abby. Ang cool mo rin. Mas okay ka ngayon kesa dati. Guys, wag nyo nang ubusin to ha. Masyadong maanghang. Bye! Bye!
Bye!
My babies, my team.
Ano? Sa aming babies yun.
Eh.
Abby, nag-enjoy ka ba sa kiss ko?
Bitawan mo nga ako. Okay guys, dinner time na.
Hula ko, ground beef na may broccoli, no? Tama?
Yes!
Okay guys, ligo lang ako. Talagang walang kawala yung broccoli, no?
Tara na, Kev. Ibibigay ko sa'yo yung pinakamalaking portion. Blandy, hindi tayo mabubuhay ng walang phones. Ano ka ba? Ayokong ibigay yung phone natin sa kanila. Ilagay niyo na dito.
Di, ayoko.
Blandy, ayoko. Ilagay niyo yung mga case dito.
Ah!
Ah. Narinig niyo? Parang may phones dito. Sa tingin mo, hindi nila bubuksan yung box? Hindi nila bubuksan. Eto, isusulat ko. Frogs phones. Okay, tara na. Guys, wag na kayo malungkot. Bukas may masarap tayong breakfast. Naubusan lang tayo ng food ngayon.
Ano ba pizza? Nagkukwento ako eh. Huwag ka istorbo. Ayun nga, pumunta akong Australia. Inatake ako ng kangaroo. Eh hindi alam ng kangaroo. Magaling ako magkarate. Kaya lagot siya. Wow, cool. Sige nga, pakita mo yung mga karate moves mo. Magaling ka rin palang gumawa ng kwento, Ice. Marunong ka ba talaga magkarate, ha?
Umalis ka nga dyan, maglilinis ako.
Hoy karate guy, nakita mo ba yung sarili mo sa salamin? Di ma, minsan yung mga payat, sila yung malalakas sumuntok. Ayaw nyo maniwala, ha?
Yeah! Yeah! Tumigil ka nga, karate boy. Kalokohan yan. Ngayon yung cobra. Huh! Hoy, huwag mo akong binibiro ng ganyan ha. Yo guys, mukhang marunong talaga siya magkarate. Nagsasabi siya ng totoo. Wow, Ice, ang cool mo. Cool. Ice, pwede mo ba akong turuan ng karate? Oo, turuan mo kami dalawa. Oo, magbabayad kami.
Guys, huwag kayo maniwala. Ako nagturo dyan.
Pizza naman eh. <laughs> Ano guys, magpapaturo pa kayo magkarate? Grabe ka, Ice ha. Naloko mo kami dun ha. Pizza, bakit mo naman ako binuko sa kanila?
Ice, wala ka namang alam sa karate. Lagi mo nga sinasabi sa akin, ipagtanggol kita, di ba?
Baliw. Ah, pizza, hindi na. Sorry na.
Oh! Hello everyone! Ah, guys, may dinner na ba? Ready na ba yung pagkain?
Oh, Bunnies, right timing kayo. Kanina pa kayo hinahanap ni Teacher Mike. Oo, girls, wag muna pagkain isipin nyo kasi lagot kayo. Nag-hangout na naman kayo ng mga zombies, no? Ano ba nagustuhan nyo sa mga zombies na yon? Oo nga, girls. Sabihin nyo nga, ano ba nagustuhan nyo sa kanila?
Girls, nasa fridge yung pagkain nyo. Ipainit nyo na lang. Hugasan nyo yung plato nyo, ha? Thanks, pero nawalan na kami ng gana. Kitty, ano kaya yon? Bakit hinahanap tayo ni Teacher Mike? Tara, tingnan natin.
Girls, susuportahan ko kayo. Good luck sa inyo ha. Huwag mo silang i-good luck. Gusto ko, maparusahan sila kay Teacher Mike. O pizza, hindi nila kinain yung dinner nila. Painit mo na, kami kakain. Oo, yung mga totoong lalaki, laging gutom.
Kung gusto niyo kumain, edi kayo yung magpainit.
Oh, narinig nyo si Pizza. Kayo magpainit, iserve nyo yung mga sarili nyo. Busy kami. <laughs> Guys, hindi nakakatawa. Aalamin ko anong gusto ni Teacher Mike sa mga girls. Huwag mo nang alamin. Sigurado, papagalitan sila. Tong kunehong to. Okay, Pizza, yung coffee maker, yung oven, yung microwave, malinis na.
Okay, Ice, linisin mo na rin yung fridge, tapos itapon mo yung basura.
<laughs> Tara, kunin natin yung pagkain ng mga cheerleaders.
Diana, kinakabahan ako. Ako rin, Kitty. Hintayin natin sila. Pag hindi pa sila dumating, matulog na tayo. Hayaan natin sila. Nasaan yung mga frogs? At saan kayo galing, ha? Bunnies?
Very good yung mga frogs. Nilagay nila yung cellphones nila sa box.
Ah, hinahanap niyo daw kami. Sabi nila galit daw kayo sa amin. Bakit?
So wala kayong idea bakit kami galit sa inyo?
Girls, san-san kasi kayo pumupunta? Mga lakwatsera. Ilagay niyo yung mga phones niyo sa box dito. Ano? Phones?
Puro cases lang pala.
Niloko tayo ng mga frogs. Teacher Mike, hindi natin sila patatawarin, tama? Wala talagang hiya yung mga frogs na yan. Pwede na ba kaming umalis? Pagod na kami.
Lagay niyo muna yung mga cellphones niyo sa box.
Ano pang tinitingin-tingin nyo? Ilagay nyo na yung mga phones dito. Kami nang bahala sa mga frogs. Okay, pero bukas ng umaga, kukunin namin yung phones namin.
Dapat talaga lagi natin nilalak yung gate para walang nakakatakas dito. Tama ba ako?
Oo, tama yan, Teacher Mike.
Puntahan nyo na yung mga frogs, kunin nyo yung cellphones nila.
Okay, Teacher Mike, kami nang bahala.
Ano pa yan oh, patapos na yung bakasyon. Puro kalokohan pa rin tong mga estudyanteng to.
Nakakainis sila. Bakit kailangan kunin nila yung phones natin? Ano ba tayo, mga bata? Oo nga.
Frogs, anong ginagawa niyo dito? Pwede ba? Lumabas na kayo. Girls, pwede. Wag niyo kaming sigawan. Alam namin may problema rin kayo katulad namin. Napagalitan din kayo kay Teacher Mike, di ba? Tsaka sa mga rats. Napagalitan? Well, kinuha nila yung phones namin. Hanggang bukas. Hindi ako mabubuhay nang wala yung phone ko. Oo, ako rin. Kinuha rin nila yung phones namin.
Mga sinungaling!
Mga sinungaling. Nakita namin, cases lang yung nilagay niyo, hindi yung phone. So, Bunnies, pareho tayo ng problema. Pwede ba kami mag-sleep over? Dito sa kwarto niyo? Ano? Pabayaan mo na, Diana. Pagod na ako. Sleep over!
Sleepover!
Yay! <laughs> Let's have fun! Yay! <laughs> Nakakabaliw sila!
Nakakabaliw sila!
Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. Ow! See you on our next episodes. Bye! <laughs>